Umalis ka na lang, baka makita ka, parating na yung galing sa work.
Aba, tagal-tagal kong hinintay ito.
Si Brian, kapatid ko.
Teka lang, Eden. Wala ka namang nababanggit sa akin na may kapatid ka ah.
Ba? Diyan, no? Kiniti ako dyan eh.
Ito.
<laughs> Sabi mo dyan eh, hindi talaga nakikinig.
Sarap ba?
<laughs> Saglit.
Eden,
Uy, anong ginagawa mo dito, Brian? Alam mo, bahay namin to ng asawa ko, di ba?
sama na tayo. Gusto kong tumira dito.
Ano magsama? Ano yung mangyayari? Ano, tatlo tayo dito? Magsama-sama tayo ng asawa ko? Nahihibang ka ba?
Sige na.
Umalis ka na lang, baka makita ka, parating na yung galing sa work.
Aba, tagal-tagal kong hinintay ito.
Teka lang, Eden. Sino to lalaking to?
Siya ba yung asawa mo?
Ah,
Kuya, magandang tanghali po.
ah, Jeboy. Si Brian, kapatid ko.
Teka lang, Eden. Wala ka namang nababanggit sa akin na may kapatid ka ah.
Ah, hindi kasi, ano eh, may kapatid talaga ako nawawala. Eh, ngayon lang namin nahanap, kaya pinapunta ka na lang dito kasi miss na miss namin yung isa't isa eh.
Ito yung kuya. Eh, sige na Eden. Mukhang ayaw ata sa akin ng asawa mo eh. Alis na lang ako.
Hindi, sige. Diyan ka na lang muna tumira. At Eden, magain ka na rin. Nagugutom na ako eh.
Salamat, Jeboy ah.
Basta, sige na, Eden. Maano na muna ako sa kwarto.
Sige.
Salamat, kuya.
Ayusin mo, Brian, ha? Siguraduhin mo na hindi tayo mahuli ng asawa ko. Kung hindi, matatapos tong relasyon natin.
Akong bahala. Akong bahala, tsaka... Ako ba, tagal-tagal natin di nagkikita eh. Miss na miss na kita.
Hmm. Miss din naman kita eh. O siya, sige na.
Hmm.
Tara na, kumain na tayo. Alam kong gutom ka na. O Brian, kumain ka lang ha. Naku, ang layo-layo ng biniyahe mo. Alam kong gutom na gutom ka. Nakakapagod pa naman yung biyahe galing probinsya. O Jeboy, kumain ka na dyan.
Yan.
Mag, ano ka dyan?
Eden, mukhang mas asikaso-asikaso mo pa yan kaysa sa akin ah.
Ano ba, Jeboy? Siyempre, kapatid ko to. At saka, namiss namin yung isa't isa. Bumabawi lang din ako sa kapatid ko.
Yan naman, parang seselos ka ata eh.
Hindi naman. And sa akin lang naman, ngayon na kayo nagkakilala eh, ang lapit nyo agad sa isa't isa.
Ang bata mo na yan. Kumain na tayo.
Ah, Eden, mamaya na lang ako kakain. Ayusin ko na lang muna yung kwarto ni Brian.
Sige.
Sige, salamat ha.
Brian, ano ba? Huwag naman masyadong pahalata.
Hindi mo pa kasi hiwalay yung asawa mo.
Nakita mo naman yung buhay ko, di ba? Ang ganda-ganda na. Ba't ko iiwalay yung asawa ko? Tsaka, ang yaman ni Jeboy.
Mayaman? Iwan mo na yun. Kunin mo yaman niya. Tapos magsama na tayo. Hindi ka naman sa kanya masaya eh.
Magsama, eh, ikaw nga nang iwan sa akin dati, di ba? Hindi mo naaalala?
Hindi kita iniwan. Alam mo naman na mahal na mahal kita. Tsaka, ginawa ko lang yun para mapalapit ka kay Jeboy. Tsaka, bilisan mo yung kilos mo para makuha mo lahat ng yaman yan kay Jeboy.
Ayun na nga, Brian. Nakukuha ko na lahat ng gusto ko. Pero hindi pa ba sapat? Na pati ikaw nakikinabang, binibigay ko lahat ng gusto mo, pangangailangan mo.
Iyon na nga eh. Tsaka, Eden, iniisip akong paraan. May plano ko. Umuwi tayo ng probinsya para magbakasyon. Hinga mo ng pera si Jeboy. Tsaka, kunwari lang yun. Tsaka sabihin mo sa kanya na kaya tayo uwi. Nakita, nakita mo na ako. Pero ang totoo niyan, mag-iibang bansa tayo. Magbabakasyon tayo sa ibang bansa.
Mukhang maganda yung plano mo, Brian.
Ayos ba?
Oo naman. Tsaka pag nakapunta na tayo sa ibang bansa, lahat ng gusto natin gawin, pwede natin gawin na hindi niya alam.
Oo naman. Doon magiging masaya tayo. Diba? Ano, okay ba yun?
Oo naman.
Halika nga dito. Lalo kitang namimiss eh. Pais nga. Uy, ano? Ano? Okay ka lang? Dahan-dahan lang kasi. Tubig.
Kakain sana ako eh. Pero huwag na lang. Wala na akong gana.
Sa tingin mo, nahalata tayo nun?
Hindi.
Sige. Hindi na na kumain ka dyan.
Eden. Si Eden.
Ba? Diyan, no? Kiniti ako dyan eh.
Ito.
<laughs> Sabi mo dyan eh, hindi ko talaga nakikinig.
Sarap ba?
<laughs> Asawa ko. Asawa ko. Si Jebo yan.
Ay, kuya. Eh, kuya. Pasensya na nga pala ah. Pagdala ko ng babae kagabi. Eh, nakakahiya naman sa'yo.
Eh, sino ba yung babaeng yan?
Eh, nakilala ko lang sa bar kagabi.
May ba tayo? Nasaan nga pala si Eden? Nakita mo ba?
Eh, maaga umalis kanina eh. Pupunta daw ng palengke.
So sige, sakto may nag-doorbell. Puntahan ko muna.
Eh, kuya, baka siya na yun. Sige na, kuya.
Ano yan?
Ano, tuloy na natin.
Ah, init ah. Oh, dumiretso na ako ah.
O, tay.
Akala ko walang tao eh. Tsaka, saan ba si Eden?
Ah, namamalengke daw eh. Kanina pa ka umalis eh. Hanggang ngayon wala pa rin eh.
Ano ba? Oh, may ibang tao ba dito?
O, tay, yung anak mo, matagal na nawawala.
Anak ko!
Eh, pinatira ko muna dito, tay, kasi sabi ni Eden gusto niya makasama ng matagal yung nawawala niyang kapatid eh.
Teka lang, Jeboy ah. Ah, wala naman akong anak na nawawala ah. Tsaka, mag-isang anak ko lang si Eden.
Teka lang ha, tay, mukhang pagod ka na eh. Tatawagan ko na lang muna si Eden.
Oh, ba't nag, ba't nagre-ring dun yung telepono?
Bakit? Tama nga inala ko. Wala eh. Mahal ko si Eden, tay. At hindi naman ganun ako katapang para harapin yung ganito eh.
Alam mo, hindi tama itong ginagawa ng anak ko eh. Hala.
Jeboy, ano ba?
Tarantado ko!
Ano nangyari? Tay! Bakit ka nandito?
Anong ginagawa mo? Puka to, mag-uusap tayo!
Ano, Jeboy, ha? Nagsumbong ka? Sa tatay ko ba talaga, ha? Yan! Yan ang ayaw ko sa'yo, duwag! Kaya hindi kita kayo mahalin. Ang boring mo at wala ka pang challenge!
Isa lang naman ang kaya kong gawin eh. Ang mahalin ka. Pero hindi pa ba naging sapat na naging mabuti yung asawa sa'yo? Lahat naman ginawa ko eh. Pero ano, niloko mo pa rin ako.
Ayun na nga eh. Hindi kita kaya mahalin. Nagbibigay mo nga lahat ng gusto ko, pero yung pangangailangan ko bilang babae, hindi!
Eden, alam mo, hindi na kita kilala eh. Hindi ikaw yung anak ko na pinalaki. Bang iba na yung ugali mo. Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Ha?
Tay, pasensya na kung naging ganito ako. Pero ito yung gusto ko eh. At hindi mo na ako pwedeng pakialaman kung ano man yung magiging desisyon ko.
Sige, kung yan ang desisyon mo. Jeboy, ikaw nang bahala kung anong gusto mong gawin sa dalawang yan. Hindi porket anak ko yan eh, kukonsintihin ko. Wala akong karapatang magdesisyon kasi may asawa ka na. Pero yung asawa mo, meron.
Ang gusto ko, makulong silang dalawa. Dahil sa ginawa nilang panloloko sa akin.
Jeboy, huwag mo yung gawin. Hindi mo dapat gawin yan sa akin. Asawa mo ako. Alam ko mahal mo ako. Hindi mo yun nagagawa.
Hindi sana, una pa lang ay na ang inisip mo. Sige na tay, dali mo na sila sa presinto.
Sige. Sumunod ka na rin ha. Sige na!
Tay!
Sige na!
Tay naman!
Isa na namang kwento ang ating natunghayan. Nakakapulutan ng aral. Naway, nakuhaan ninyo ng magandang halimbawa ang storyang ito. At ang aral sa kwento na ating nakuha ngayon, dapat hindi natin lokohin ang taong tapat at totoong nagmahal sa atin. Bagkus, dapat bigyan natin ng pansin at pahalagahan ang mga pagmamahal na ibinibigay nila para sa iyo. Dahil hindi mo alam kung ano ang darating bukas. Baka mamaya makarma ka nang hindi mo alam. Naway, itong istoryang ito ay nakapagbigay ng tulong lalong-lalo na sa mga taong manluloko at may mga kabit dyan. Nananawagan po kami, lalong-lalo na ako, sa mga taong may kilala na may kabit. Paki-mention naman sa comment section nang sa gayon ay pag-imbestigahan natin. <laughs> At nanawagan dito ako sa may mga taong may mga kabit dyan. Tigil-tigilan nyo na yan. Hindi ba kayo nagsasawa, ha? Labag yan sa batas at labag yan sa utos ng taas. Naway, ipagpatuloy ninyo ang pagsuporta ninyo sa amin. Maraming salamat po. At ito lamang po ang masasabi ko. Trust. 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 Trust anyone when you do it one. And I thank you. Naway.